Gagamitan na ng ano, ng mas mataas na ano, na anong tawag diyan, pre?
Ayan ang mga pre. Kung ginamitan na ng ano, Alin?
Yung sa ganon. Yan ah.
Makukuha na siya. At bali, tatlo na yata yan. Tatlo ba? Oo. Magiging tatlo eh.
Yan, ginamitan na ng mas mahabang oh.
Kasi ang laking perwisyong ginawa niya. Pati sa Marikina, walang kuryente. Generator lang ginagamit.
<clears throat> Yan, ginagamitan na ng mas mataas na pang-rescue.
Yung babae dyan, walang kuryente dahil sa kanya. Kahapon pa po yan, mga kalakatero. Kahapon pa niya.
Yan, didikitan na nila. Ayan na, ayan na.
Sa ano, kuryente.
Yan, malaka, malaking perwisyo na ang ginawa niyan dito sa S M Marikina.
Dito na pa rin. Siya lang mag-isa dito. Dapat dalawa rin sila dyan. Oo. Mamaya.
Yan, abangan natin ang pag-rescue sa ano, lalaking may problema sa pag-iisip.
Dapat meron din sa likod. Wala, wala na sa likod eh.
Yan. Kaso hindi pa rin nila dinidikitan, no?
Dapat meron doon sa likod.
Yan, dami ng mga pops dito. <laughs> Yan, mga pops, oh. Yan, mga pops. Yan, napapagod na kami kakaabang. Kami na ang napagod. Kung pagod tayo, mas pagod yun, oh.
Oo.
Mas pagod, kung pagod tayo, mas pagod siya.
Pero magkaka-award to. Guinness Book of Record.
Ayan, kanina pa, ayan. Ang puti niyan, kanina.
Yan, abangan natin. Yan, mukhang ano, mayroon na silang magandang plano.
Nangitim dahil sa init.
Magandang plano kung paano.
Yan, tatlo.
Uy, meron pa pala isa.
Oo, meron doon sa likod.
Ayun.
Tama yung ginawa niya.
Ayun, meron sa likod.
Ayan o.
Ayan na, ayan na, maganda.
Bu- bula, dapat kausapin yung nandito sa harap para hindi alam na meron sa likod. Oo, kumu kumukuha siya pambato.
Pwede, pwede, oo.
Oh.
Oo.
Sige, lapit kayo, sabi niya.
Yan, maganda na yung ano.
Babatuin niya yan. Ayan o, kumukuha, binibiyak niya yung mga ano.
Yan na, maganda na yung ano.
Oh, may, may ano pala siya. Oo. Ano pala yun, kadena? Pwede niya ipampalo. Ayun na, oh. Dalawa na, oh. Bali, ah. Dalawa.
Yan, ah, ano na yung nagre-rescue, ayan.
Bilis!
Oh, ang lapit mo na. Bilis na.
Yan, konti na lang.
Konti na lang. Konti mo na!
Hindi na lang, makukuha na.
Oh, konti mo na!
Pwede na yan. Pinasa, oh.
Uy, uy!
Ala, tumula. Tumula, tumutulay mga kalakwachero, tumutulay. Wala na, di na. Oh, salubungin nila.
Ala, tumulay!
Salubungin, salubungin nila. Power, oh. Power, ala.
Ala!
Kung, ala, ang galing.
Ala, ala!
Ah, may hawakan siya. Ang galing niyang ginawa niya. May hawakan din siya.
Ah!
May,
Grabe ginawa niya, oh!
oh, ang galing, oh. Ang galing mga kalakwachero, oh.
Yan, mga ka-discovery, ito yung ano, ito yung ginawa nung ano.
Abangan na rin nandito, oh. Ba't hindi niya lapitan? Pwede naman lapitan na nila yan.
Oo, dikitan na nila, pwede yan.
Dapat nilapitan na eh. Nako, ang laking perwisyo.
Yan, tumulay yung lalaki dito sa pinakakable ng ano ng oh, napakagaling ng ginawa niya.
Ang galing niya. Ang galing oh. Stuntman yata to, oh. Stuntman. Galing oh. Hindi, hindi pa yun ano eh. Tatawid na naman siya dito oh. Tatawid dito, may nakabang din dito. Pero mababa, hindi, hindi abutin. Mababa lang to eh. Magaling nga siya, may hawakan din. Oo nga, may meron nga rin.
Ayan na, nagta-traffic na dito.
Magaling siya oh.
Trending talaga to.
Live na ulit ako.
Oy, oy, bantay, bantay. Dili ko.
Yan, lalaking umakyat sa Meralco ng poste. Ito na. Ito na yung ano ginawa niya. Uh, umano na siya. Ah, uh, tumulay na siya dito sa may pinakakable para makalipat siya ng pwesto kasi nire-rescue siya ng mga rescuer natin. Pero ayaw niya magpa-rescue. Ito, uh, lumipat siya sa kabila. Yan, napakahirap nung ginawa niya na pagtulay dito sa ano sa kable ng Meralco.
Ayan oh. Grabe, tumulay, tumulay.
Buti na lang pinatay nila yung ano yung yung linya ng kuryente dito dahil kung hindi nila pinatay, matagal nang natorta tong lalaki na may problema sa pag-iisip.
Galing oh. Tumulay na naman siya oh. Galing. Galing oh. Oh. Dito pupunta naman siya sa poste. Dapat doon, hindi pa siya nakuha oh. Alo, alo. Galing oh. Alo, galing oh. Tumulay oh. Dapat mama kukuha na siya doon oh kanina. Ang ginawa niya, tumulay siya sa post, sa, sa may wire. Tumulay na naman. Oh, hala. Ano nangyari? Hala. Napagod? Ang galing niya oh. Oh.
Ayan mga ka-discovery. Ayan na yung update sa ating ano,
Ba't bumaba yung dalawa?
sa ating pag-monitor dito sa ano, sa lalaking umakyat dito sa poste ng Meralco. Ayan. Ayan.
Ayan oh. Paki-share ng ating live mga mga friend, paki-share. Ayan oh, grabe, ang dami ng ano dito. Ang tagal na ng perwisyo niya sa S M Marikina, kagabi pa. Walang kuryente, generator ginagamit. Ayan oh, tumulay siya oh. Grabe, pati dito traffic na oh. Pati dito tuloy, traffic na. Traffic na oh. Ayan oh, oh. Ayan na oh, ayan na siya oh. Lilipat na naman sa kabila. Grabe, doon doon yung galing oh. Diyan, diyan naman magpapahinga.
Yeah, mga ka-Discovery, galing siya dun sa may kabilang poste. Ito, lumipat siya ngayon. Ayan, nakalipat na siya oh.
Ayun yung galing niya oh. Oh, nakalipat na naman siya dito sa kabilang poste.
Ayan, nandito na siya sa may kabila.
Oh.
Ayaw niya talaga magpa-rescue sa mga rescuer natin. Kaya ang ginawa niya, ayan, tumulay.
Ah, sumilong lang. Oo, oh, papahinga muna. Ta. Sumilong, sumilong.
Iyan mga ka-Discovery, uh, i-update ko ulit kayo mamaya sa mangyayari dito sa ano, sa lalaking umakyat dito sa poste ngayon, nakalipat na siya dito sa kabila.
Yung dalawa doon, nainitan na tuloy. Ay, kanina pa yun.
Iyan, hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Thank you for watching.
Ay, grabe oh, lumipat na oh. May